Magandang araw mga ka-fast break, at dito nga sa video na ito mababanggit natin ang mga ugali ng mga Pinoy na nagtatrabaho sa iisang kumpanya. Ito ay madalas mangyari sa mga magkakatrabaho. Hindi ko naman sinasabi na dito lang sa Pilipinas nangyayari to. Siguro nangyayari rin sa ibang bansa to, pero dahil lang dito tayo sa Pilipinas at hindi pa tayo nakakarating sa ibang bansa, hindi ko masisigurado kung nangyayari rin sa ibang bansa to mga idol. Pero sinisigurado ko madalas mangyari dito sa Pilipinas to. Siguro kayo naranasan nyo na rin yung mga ganito sa inyong mga katrabaho o kayo mismo ay ginagawa to sa inyong mga katrabaho mga idol. Unang example natin dyan mga idol, pag may newbie sa isang kumpanya, sigurado yung mga nauna dyan ay bubulihin o uutos-utusan na animo na sila pa ang boss sa mga boss at sobra pang makapuna ng mga mali sa mga baguhan. At isa pa nating example mga idol ay ang pagalingan mga idol. Hindi maiwasan yan. Yung tipong nagpapagalingan talaga sa pagtatrabaho. Maganda rin naman sana yun yung nagpapagalingan. Kaso ang masakit lang dun, yung nagsisiraan pa mga idol. At meron din tayo dyan mga marites kung tawagin mga idol. Hindi lang nangyayari sa mga lugar-lugar yon mga idol. Pati sa mga trabaho nangyayari yan yung mga pagmamarites. Yung magagawa ng kwento mga idol. Minsan totoo, pero kadalasan dyan mga idol may dagdag na. At hindi rin dyan mawawala idol yung sulutan mga idol. Minsan yung mga asawa nagkakaagaw-agawan pa. Minsan nangyayari yan idol pag nagkaayaan ng inuman ng magkakatropa. Yun nga ang masakit mga idol eh. Kung sino pa yung naging magkakatropa sa inuman, yun pa ang magkaroon ng sulutan mga idol. At hindi rin mawawala dyan mga idol, syempre may mga sariling mundo mga idol. Yung tipong hindi mo makausap, yung tipong kayo nagsama-sama pero sila ay hindi talaga makikipag-usap kahit matatagal na kayo magkakasama mga idol. At syempre hindi mawawala yan mga idol yung mga petiks. Yan, napakadami niyan mga petiks idol. Tapos sobrang sisipag idol pag merong boss na nakatingin. Syempre yung mga petiks na yan, ang gagaling talaga niya mga idol. Yan yung mga mahuhusay sa trabaho talaga. Pagka mga may boss, napakagagaling sa trabaho niyan. Hindi mo talaga mapigilan yan, napakasisipag. Pero pag umalis na yung boss mga idol, hindi mo na mautusan yan. At saka makikipag-away pa sa yan pag inutusan mo yan mga idol. At kapatid ng petiks na yan mga idol ay yung napakagugulang naman sa trabaho. Yan siguro naranasan nyo na yan o pinaranas nyo na rin yan sa mga kasama nyo. Yung panggugulang sa trabaho mga idol, yan hindi talaga mawawala yan mga idol. Sigurado marami pa akong hindi nabanggit dito mga idol. Pwede nyong i-comment dito mga idol na madalas maranasan sa isang kumpanya mga idol. Pero hindi mawawala dyan mga idol, syempre yung saya, lalo na pag nagkaroon ka na ng tropa sa inyong kumpanya at makatagpo ka rin ng iyong minamahal sa kumpanya. Madalas din mangyari yan mga idol. Yung magiging katrabaho mo, yun din ang magiging partner mo sa buhay mga idol. Kaya hanggang dito na lang tayo mga idol.
And thanks for watching. Goodbye! Lagi tayo magtrabaho ng tapat at masaya, mga idol. At balang araw makakamit din natin ang ating mga pangarap sa buhay, mga idol.